Ito na mga kababayan, makikipagsapalaran na naman muli ako sa ilalim ng dagat. At sana ay swertihin ako. At ito ang una kong tagpo, isang samaral na napakalaking samaral. Lampas isang kilo, sipat, sapul kang samaral ka. Ayon, ang ganda ng tama ng samaral. Kaya lang nakabitaw doon sa pana ko, nakatanggal. Taasaan na yon. Galawin ko siya para maglinaw. Sayang nito pag hindi ko nakuha. At mayroong isda. Sipat, sapul kang bato ka. Oh, isa pa, sapul ka. Ayos. Habang ginagalaw ko yung pinapalinaw ko yung tubig, bigla siyang lumabas. Kaya siya muna inuna ko at ito na, malinaw na. Masama na ang tama nito. Ayan na, sapul ka dyan. Yun. Ang ganda ng tama niya. Maganda ang unang tagpo natin. Magandang klaseng isda. At sana ay tuloy-tuloy ito. Para naman may pansuporta sa aking estudyante at pambiling bugas o bigas. <laughs> At ito, ang pangalawa, isang lapu-lapu na kulay pula. Sipat, sapul ka, nagitik. two hundred fifty ang kilo nito, sigurado na. Hindi na ito bababa sa isang kilo. Kaya maganda ang panimula natin mga kababayan. Sana may kasama ito. Hahanapin ko kung meron nga itong kasama. Kailangan tiyaga-tiyaga lang ng panilip para walang siyang malampasan. Ayun, may napansin ako, kanuping. Sisipatin kong maigi ito. Sapul ka dyan. Kahit nakatalikod, pinana ko na. Oy, nakabunot pa o nakatanggal. Nasaan na yun? Ay, masasayangan pa yata. Hanapin ko siya. Yon, doon ka lang pala lalabas. Sipat. Sapul ka uli. Ayan. Tinamaan ka na sa magandang tama. Nagitik. Nasa sa pagitan ng dalawang mata. Para ako dito si Fernando Poe Junior ah. Pinatamaan ko sa pagitan ng dalawang mata. At ano pa kaya itong nasa ilalim na napansin ko? Ay! Isang tsinelas si Cinderella nawawala. Sipat! Sapul ka! Uy, sa wakas! Nakuha ko na yung tsinelas si Cinderella. Kailangan maibalik ko ito sa kanya at wala nang kapares yung kanyang tsinelas. Pero sa totoo lang mga kababayan, tsinelas talaga ang tawag nito sa amin. Hindi ko lang po alam sa inyo kung anong tawag nito.
Nasaan kaya ang kasama nito? Sana meron siyang kasama. Para naman ako ay laging may napapana. Kaunting tiyaga lang. O katulad nito, sa Maral, yun ang kasama niya. Sipat. Sapul ka dyan! Ayun, narigaluhan ng gitik. Ayos man talaga. Wala siyang kapalag-palag. Ay, mayroon pang isa. Yung lapu-lapong kulay pula. Magkatabi lang, mabuti at hindi siya nagtakas. Yari ka sa akin. Ikaw ang isusunod ko. Nasaan na yon? Bah, nakatago. Ayun. Another sipat na naman. Sapul ka. Ayun lang, hindi nagitik. Pero okay na yan, at least nakuha. Napakaganda ng corals dito mga kabayan at napakalinaw ng bato dito sa napuntahan namin. Kailan talagang napakalayo nito. At ayun, nagpapahabol yung kanuping, malapad-lapad. Oy, masaan ka? Oy, naispatan ng kasama ko. Hahabulin kita. Habang nakikita ko siya, hindi ko siya titigilan ng habol. Sayang, malaki-laki. Ayan, napansin ko na. Inalalayan ako nung kasama ko. Makukuha din kita. Nasaan na? Andito lang yung dito nagtigil. Nasaan na? Ayun, napansin ko na. Andiyan ka lang pala, sipat. Sapul ka dyan. Ayun, nagitik. Ang ganda ng tama. Sana dire-diretso na ito mga kabayan. Ang ganda ng panimula ko. Labas, labas, labas na kayo dyan. Yung mga nakatago, maglabas na. Ito, nakatago. Isang solid na pula. Hop. Punta sa kabila. Pupuntahan din kita dyan sa kabila. Ayan na. Sipat. Sapul ka. Yun. Tama. Kailangan mahanap ko ang kasama mo. Alam ko pag mga ganitong isda ay grupo ito. Kaya sana matagpuan ko ang kasama niya. Kailangan ko lang magsinsin. O yun, ayun ang kasama niya. Kaya lang medyo maliit. Ito ang napansin kong isa talagbago. Ito ang unahin ko. Sipat. Sa pulkan talagbago ka. May dalawa pang katabing kulay itim na isda. Kung tawagin sa amin yan ay kitkit. Pero hindi ako nakuha niyan.
Hanap naman. Maliit yung solid kaya hindi ko na kinuha. Sayang naman, lalaki pa yon. At ito, isang kanuping uli. Sapul kang kanuping ka. At may regalo pang gitik. Maganda ang tama. At alin pa. At anong klaseng isda pa kaya ang matatagpuan ko? Ayun! Kanuping uli. Nasa ilalim ng corals. Sipat! Sapul kang kanuping ka dyan. Yon, di siya nakapalag. Ayan, ay, nakawala pa. Ano man daw klaseng pana ko ito at lagi na lang nakakawala ang isda? Ang pangit kaya ng sima ay. Hirap talaga pag hindi marunong magawa ng sima. Nasaan na yun? Nakatakas pa? Ayon, andyan ka lang pala, ha? Sipat, sapul ka uli. Ayan, hindi ka na dyan makakawala. Sigurado ko man yan. Natagpuan ko na naman mga kabayan ng grupo ng kanuping. Sana tuloy-tuloy na ito. Kaya lang napakahirap talaga ng pagbiyahe, napakalayo. At ito pa, isang catel fish o kulambutan. Ay, sisipatin kitang may kung magigitik kita. Sipat, sapul ka! Uy, hindi nagitik, sayang ng anta. Ang mahal pa naman ng anta nito mga kabayan, ang isang buti nito ay four hundred o three fifty. Kaya lang mga limang piraso bago makaipon ito na isang buti. Pero pag naka limang piraso, ah, sigurado na three fifty o four hundred. Malaking bagay na din, kaya lang di man ako nang kukuha. Ibinibigay ko lang doon sa kasama ko para mandagdag sa dilensya niya. Ayon, may napansin akong mungit. Kaya lang hindi ko siya kukunin. Gusto ko yung magandang klase at may presyo yan kaya singkwenta lang ang kilo niyan. Mabigat lang yan sa lagayan. Ito ang gusto ko, kanuping. Sipat, sapul kang kanuping ka. Pag mabigat na kaya yung lagayan, ang hirap ng ilangoy. Kaya kailangan bago magpana niyan ay yung pasampa na. O paakyat na ng bangka. Ito pa, sapul kang dungis ka. At may regalo pang gitik. Katulad nito mga kabayan, dungis na ito. Bihira ako nito magbinta.
At sana patuloy pa rin ako makatagpo ng dungis. Pero pailan-ilan mapana ako niyan para pambigay. At ito pa, dungis pa. Sisipatin ko kung magigitik ko. Sipat. Sapul ka! Ayan na! Nagitik na nga! Ang ganda ng pagkakagitik! Tiyaga-tiyaga ulit tayo mga kabayan ng hanap, ulangoy. Para makita natin kung ano man ang dapat makita. Dahil yung abot lang ng liwanag ng spot namin ay ganyan lang. Pag malayo, hindi na makita. Ito, katulad nito, isang danggit bahura, umalis ka dyan, baka masawisawan ka dyan. Masasawisawan pa ang sibilyan. Sipat, sapul ka. Ayon, tinamaan si danggit bahura. Ang layo sa gitikan, palibasa ang sama ng ano niya, ang pangit ng posisyon niya. Kaya dyan siya banda tinamaan. Hindi ko siya masipat ng maayos. Maraming isda dito mga kabayan, kaya lang karamihan maliliit. Kaya lang ayaw ko silang pagpapanain. Gusto ko yung malalaki. At ito pa, may danggit bahura pa. Sipat. Ayun, tinamaan. Tinamaan uli si danggit bahura. Hindi ako katulad mga kabayan nung ibang magpapana na kahit yung maliliit na isda ay kinukuha nila, pero ako hindi. Iniisip ko lagi yung mga susunod na henerasyon na dapat ay may makita pa sila, na may maabutan pa sila na maraming isda. Kaya sana doon sa mga katulad ko magpapana, huwag naman yung pagpapanaan yung maliit. At ito, sapul ka dyan! Kanuping ka, ang ganda ng tama ni Kanuping, nasa bandang kilikili o kilitian. Ay, nawasak pa yung kilitian niya. Pero okay na yan. Mabibili pa naman yan kahit ganyan. Wag lang talaga yung wasak na wasak. Pambihira naman akong makapana ng ganyan na wasak na wasak. Sana may matagpuan uli ako. Ay, ayun pa, kanuping pa. Ay, ang ganda ng pagkasandal mo. Wala kang kawala sa akin, sipat. Sapul ka dyan. Yun, ang ganda ng tama. Magagandang klase ng isda na napapana ko ngayon. Wala yata ako natagpuan ng dungis ah.
Pero kahit na may matagpuan akong dungis, pipiliin ko lang yung malaki. At ayon, may napansin ako isang lapu-lapu. Op, itinago pa yung ulo, labas naman yung katawan. Ay, yari ka rin sa akin. Sipat, sapul ka. Akala mo di ko makikita yung katawan mo. Tinago mo nga yung ulo mo, labas naman yung katawan. Dapat lahat nakatago para hindi makita. <laughs> Nakaligtas ka na sana, nilabas mo pa yung katawan mo ay. At sana merong kasama ito lapu-lapu na ito. Sisinsinin ko na naman siya ng langoy o panilip. At may mga isda kayo mga kabayan na mahirap makita. Ito, katulad nito, lapu-lapu, hindi mapansin, sipat, sapul ka! Oh, ayan. Ayan, nakita niyo mga kabayan, hindi siya gaanong makita dahil halos kakulay siya ng bato. Maganda pati at malaki. Lampas isang kilo yon mga kabayan. Halos hindi ko nga mapansin, malalampasan ko pa. Mabuti, dahan-dahan yung langoy ko. At ito pa, may isang kanuping. Ang ganda ng pagkakahayaw. Sipat, sapul ka! Labas na labas siya, hindi siya nakatago. Nanginginain yan pag ganyan mga kabayan, nakaano siya, nakahayaw. Humahanap yan ng pagkain kahit gabi o madilim. Sana mga kabayan, kung nagustuhan po ninyo ang aking video sa ilalim ng dagat, pag may lumabas man po sa inyo na ads, wag naman po ninyong i-skip para naman po kumita ako kahit para paano. Dahil gusto ko rin po tumulong doon sa mga matanda. At ito, may kanuping nasa ilalim ng bato. Yari ka sa akin, sipat, sapul kang kanuping ka. Hanggang dito na lang mga kabayan ang pagbibideo ko sa ilalim ng dagat. At maraming maraming salamat po sa support ninyo sa aking YouTube channel. At yan, ang huli ko mga kabayan ngayong gabi. At uuwi na rin kami. Pipiliin na lang namin ito doon mga kabayan sa tabi para mas maliwanag. Dahil itong gamit namin, flashlight lang ito, kaya hindi gaano siyang maliwanag. Hindi siya gaanong makita. At yung mga dungis na yan, hindi ko yan ibibinta. Pamimigay ko yan, kaya lang hindi ko na ipapakita mga kabayan sa video. Dahil nakakahiya naman doon sa mga naghihingi na maibidyo ko pa sila. Ayan, pinipili ng mga kasama yung huli ko. Ayan, yung lapu-lapong kulay pula. Ang gaganda ng klase ng isda. Salamat naman sa pangmahal na Panginoon. At binigyan ako ng biyaya. At ito yung tsinilas kong nakuha.
Isang banyera man lahat-lahat. Magdamag yan. Magdamag kami ng pamana. Yan ang nakuha namin. Swerte na yan para sa amin, pero pambihira yan mga kababayan na bigyan kami ng swerte ng ganyang karami. At ito mga kapwa ko rin maglalaot o magpapana. Yan yung huli ng kabilang bangka. Ang dami nilang huli. Yan, kulambutan naman yung napana ko kagabi. Sa amin yan, kulambutan na yan. At ito na mga kabayan, binta namin. Yan ang binta ko. three six seven four. Lilinis na ako dyan mga kabayan ng mga dalawang libo. Pag ganyan kalaki. Labas na lahat. Gastos, pati yung partida nung kasama, labas na yan. At dito naman sa kasama kong ito, sa three six niya, fifty itong binta, lilinis lang yan mga one five. Dahil may partida yung bangka dyan. Yan ang total ng binta namin. seven thousand three hundred twenty.